Hey guys! Welcome to my channel. Ito po ang inyong super tinderang nanay. Ang inyong super tindera na super nanay pa, ang tinderang Mindorenya. Kapag bibili ka ng isang supot na mais at tinatamad kang maggadgad guys, ayan, ipagadgad mo na lang sa tindera. Yan po ang uso dito sa amin. fifty pesos po yung isang supot na mais. Pag ginadgad niyan, babayaran mo ng sixty. So, parang sampu lang yung upa sa paggadgad niya ng mais mo. At least pagdating ng bahay guys, ay iyon na lang siyang igigisa. Nagadgad na. Madali ka nang makaluto, hindi ka na magagadgad pa. Ganyan ang uso dito sa amin guys, sa palengke. So kami naman mga tindera, sa kagustuhan namin kumita, eh di gagawin na nga lamang ang aming magagawa kapag sinabi. At susunod na lamang kami kapag sinabi ng namimili. Kagaya guys ng patola. Bibili sila ng patola per kilo. Sabihin nila, pwede bang pakibalat na po? Ay di, dahil sa pakikisama at gusto mong makabenta, ay di, ikaw po ay magbabalat na lamang at magagayat ng kanilang patola. Lahat po ay ginagawa namin ng paraan para kahit paano ay kumita kami. Yan, super tiyaga po yan. Ang aking kasamang tindera, super tiyaga maggadgad ng mais para ipaubos niya ang kanyang mais. Minsan po yan eh, ang mais niya ay inaabot ng mga sixty balot, seventy balot na papaubos niya po agad yun bago magkalating araw. Kasi nga ginaganyan niya, ginagadgad niya na. Kaya gustong-gustong bumili sa kanya ng mga customer. Sipag at tiyaga lamang po talaga sa pagtitinda ng gulay. Kung wala ka bang tiyaga, ay huwag ka na lamang magtinda.
ninety-seven point something na.
Yan po talaga ang masasabi ko sa inyo.
Na ay one hundred yon, pwede ka na uli magpito. Ay ninety-seven point something na.
Ayan, oh. Ay di, meron na siyang sixty pesos. Yan. Isusupot niya po yan at iabot na lang sa customer. Ang customer ay magigisa na lamang ng kanyang ulam.
Tiyaga din tayo eh. Hindi kami.
Ayan.
Lahat na lang.
So, super tiyaga po talaga ang aking kasamang iyan.
Yung pwede na pakiluto, hindi ko mapaluto na.
Yan, ginadgad na mais, sixty pesos.
May pangbili sila luto.
Igigisa mo na lamang po.
Ayan.